Nakakatawa dahil ano na nga daw eh, nandoon pa daw, hindi pa daw umuwi si Menggay at saka si Kong kanilang honeymoon. Alam niyo yan, mga palangga, ginawa na nga nila yan noon. Noong hindi pumapasok si Menggay. So, basta hindi talaga magpapakita sa camera, sa TV, si Menggay, marami silang ginagawa. Nako, pampagulo lang ng utak ng mga fans. Yun lang naman. Ano, sa akin, ano, sa aking opinion, nandito lang si Kongge, nandito lang din si Menggay. Nandyan si Kongge sa kanyang, <laughs> ano ba siya, di ba? Kung siya, eh nandyan lang siya sa opisina niya, kung anong ginagawa niya. Nandyan lang siya, si Menggay, sa bahay nila, sa kanyang pamilya, sarili niyang pamilya. Di ba, mga palangga, gawa-gawa lang nila yun ng mga sarsuelistas. Ganun talaga, gumagawa-gawa lang talaga sila. Para lang pampauto, pampagulo ng utak sa mga fans. At saka alam nyo, minsan, sasabihin pa nga ng mga kampo ng kadiliman, ay nakakatawa ang mga AlDub Nation. Lilituhin natin. Tingnan mo yung mga comments nila. Kahit alam nila ang katotohanan, ano sila, siniswerte, guguluhin tayo, maniwala pa ba tayo? Hindi. Minsan sinasabi, "Oh, huminto na kayo, abay, pinapahinto pa tayo. Ano ang ginagawa natin? Wala naman tayong ginagawa <laughs> sa atin katotohanan dahil marami tayong resibo." Sasabihin, "Anong resibo?" Ay nako. Ngayon lang sila nakakanood sa ating vlog, hindi naman sila nagsusubaybay. Tsaka hindi naman yan yung mga nang-uuto dyan. Hindi naman sila AlDub Nation, pampagulo lang sila. Oh, hayaan natin yung mga ano nila kung nasaan na nagpunta. <laughs> Bahala na ikutin niya hanggang magpunta ng Afghanistan, <laughs> Pakistan, India, mag-ikot-ikot sila doon. <laughs> Sino ba ang inuto nila? At saka, alam mo, talagang sinasadya nila, pero mo magpo-post sila, tumatawa lang din sila. Sila lang din, alam nyo, yung mga nagko-comment, sila-sila lang din. Ewan ko, tapos babalik ta rin ang AlDub Nation, nahihilo or mga delulu or mga kulto, sila lahat. O, di ba? Gumagawa lang din sila. Ngayon, wala silang mababasa sa X account, sa dating Twitter, X na ngayon. Wala silang mababasa dahil tahimik ang mga AlDub Nation, dot-dot lang ng dot-dot para mag-trending, pero hindi na muna nagkukwento kung ano ang <laughs> mga sitwasyon. Di ba? Tahimik din sila, tingnan mo, mga palangga. Tapos ito naman, mayroon din na nakikita ko na naglalabas na naman no, si Menggay yung kanilang ano, yung sa wedding. Ayun, nandoon yung mga ano yun, mga bridesmaid, iba na naman yung damit. Mayroon bang ganon? Sa isang ano pala, sa isang kasalan, iba-iba ang damit ng mga bridesmaid.
Ay nako, sila ang nababaliw, basta tayo relax lang. Yan lang po ang update natin, wag na nating paniwalaan. Yan po, kailangan hindi na natin paniwalaan yung mga ano nila, kaikika nila. Thank you for watching, mga palangga. Bye!